What's up mga bossing? Again, this is Boss Memey and welcome back sa aking YouTube channel. At ngayon nga ay ang ikatlong araw ng ating pagtaya sa lotto. Ngayon ay January 4 at ang draw ngayon sa lotto ay 6/42 at 6/49. Siya nga pala, napapalit na pala natin yung ating napanalunan sa lotto, yung 3 numbers sa 6/45. Ang binigay sa atin ay 30 pesos. So pag 6/45 pala, 30 pesos yung pag naka 3 numbers ka. At ngayon nga ay napakalaki ng premyo sa 6/49, sa Super Lotto 6/49, dahil ito ay umaabot ngayon ng 500 million pesos. Sana tayo na ang susunod na manalo niyan. At syempre, hindi tayo magpapahuli kung tayaan lang. Syempre, nakataya na agad tayo. At ito nga yung ating mga numbers. At ito na nga ang mga numbers na tinayaan natin sa lotto. So sa 6/42, syempre yung inaalagaan na natin na numbers. So ganun din sa 6/49. Pero dahil 500 million ang premyo sa 6/49, syempre kailangan natin mag-lucky pick. Baka ito ang makapagpanalo sa atin.
Yes!
So ayun na nga, abangan na lang natin mamaya ang magiging resulta ng lotto draw. At sana swertein ulit tayo, makakuha tayo ng tatlo, apat na numbers, 5 numbers. At syempre yung pinaka-inaasam natin na jackpot, di ba? 500 million ngayon sa 6/49. So mamaya na lang ulit mga bossing.
At ito na nga ang mga lumabas na numero sa 6/42 Lotto Draw. At ang nakuha nating number ay number 1 lang. Parang ang saklap naman ito. At syempre, ang susunod natin ay yung inaalagaan nating number sa 6/49. At dito nga sa 6/49 na ticket, sa letter A ay nakakuha tayo ng number 11. So isa lang. Sa letter B naman ay number 11 din. Laging tig-isa. Ngayon naman ay ito yung ating lucky pick. So sa letter A ay nakakuha tayo ng isa. At sa letter B naman ay wala.
So ayun nga mga bossing, at nakita na natin ang resulta ng Lotto Draw ngayong gabi. At although nakakaisa lang tayo sa 6/42 at saka sa 6/49, okay lang yon, better luck next time na lang. And again mga bossing, thank you for watching, and please don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, Boss Memey, at paki-follow na rin po tayo sa ating FB page, Boss Memey, at pati sa ating TikTok, Boss Memey. So, thank you, and hanggang sa muli mga bossing. Bye!
Bye-bye! Bye!